Hi guys! Welcome to my vlog! So this is my first vlog ever. Nag-vlog na ko sa una pero wala gi-upload kay Digimon pa gud mi ato among camera kay pang kuan pa to. Kang unsa pa to, to? Cherry Mobile. So karon na jud kay naka-iPhone naman.
Nakaluwag-luwag.
Nakaluwag-luwag naman, so nag-vlog na ko. So six years na pud ni akong cellphone, no, hala, story. So I'm Celynah M. Cajes and this is Ivy Jen Yemira. <laughs> I'm Selena Cupio Cupto. Ah, so, naa meron sa dan padong mi ni Steven and this is my future house, Ems. No pa meron sa nindot nga dan kay ilahang giayo ang dan diri guys. Bisag way guba. Nya katong nay guba guys kay wala nila giayo. Maayo gud yung mga mayor diri sa Ubay ba? Eh, sorry. <laughs> Guys, so we're heading to Camambugan but we are here in Kalanggaman. So layo-layo pa gud tag biyahe ono kay sorry Papaloloy kay nagamit na mo imong motor. Pero salamat at the same time nga nagpahatod si Mama Merly. Thank you sa sponsor nga motor. Kay amo jung nakuha si Steven. La, oh, intal pasalamat. <laughs> So, i-update lang ta mo guys nga naa namin sa kuan ha, heading destination na mo. So, bye! Ay, wrong, dili i-bye kay padong kay ba mo guys nami i-share nganong kuhaon na mo si Steven. <clears throat> Kay padong diri si Elias! Oh, ah, ay! Giubak na si Giubak na si Ivy Jen Yemira. Giubak na siya guys kay bawo na niya nganong gihubak ni si Ivy Jen Yemira. So ako si Ira ron, si Biko ron, Biko Cires. Bisaya Koreana. So, no ani ako i-share guys nganong kuhaon na mo si Steven Bayot Buang. Padong diri si Elias, kaila mong Elias? Wa mo kaila? In town kato bitang nay magsigig. Oo, si Kaldag Kaldag. Mao na si Elias guys, na famous na siya niya. Kukuha man siyang mayor diri kay para inig alas diyes. Naay magsigig, di ko siya pipigilan bishiga.
So guys, amo lang ako lang tamong akong videohan dito guys ha, og kinsa na siya og basin idol ra ba na siya sa akong mama nga taga buntag paminawon murag kinsa. So i-update lang tamo guys og para makahibaw mo og kinsa na siya. Pero sure ko kahibaw naman mo kinsa ra gud ko para di mo kinsa ra jud siya para di mo kaila niya, di ba? Nabash na gali siya kay tungod kay famous na siya kayo. So it means og ako ma-famous, i-bash na pud ko ani. Siya. <laughs> Feeling magaling subscriber gani. So, mao ra to. Wait sa. Murag dugay-dugay pa jud mi guys kay napagod mi sa asa ni nga lugar. Mm, murag napa mi sa padong nami sa bud. Gimingaw na ko sa akong baby guys. Char. Di pa nako siya bibi kay di pa man may uyab. Pero unta panguyaban ako, iampo na to. <laughs> Iampo lang na to sa Ginoo nga panguyaban ako kay kinsa ra gud ko. Kagwapa na ako. Selena Cute to gud ni. Na, si Ivy Jen Yemira ang nag-drive. Yemida ba te? Sa to katong naingan nga nimo ba? Bitaw nag-drive drive ay nag-video video ko unsa wa day nadungog kay kusog ang hangin. Wag day gihapon ako na lang ni voice record. Record.
Anoy, Emnida, dili si sa mo.
Yemira.
Emnida.
Emnida di ay guys, na wrong ko guys. Muhilak na ba ko? Wrong. Si Ivy Jen Yemira. Sakto Yemira?
Emnida.
Ay Emira. Si Ivy Jen Emira. Ha! Ako si Selena Kyupto. Kyupto. So lucky dapat ko. Yem Emira na lang pod. Selena Emira. Ha? Ivy Jen Emira. Guys, layo pa jud mi. Napa mi sa bukod. Ay, sige, update lang tamo kay basin ma full storage ni. Okay, bye!